Ay, ay. Yan, mga idol. Dami na ang burot. Sana makarami tayo ng burot ngayon, mga idol. Aroy. Parang puno yata ito, mga idol. Oh, isda.
Ayun na. Gaputi na.
Ah, gaputi na.
Ayun oh.
Ala, puno. Ala. Ah, dami naman.
Nagaputi. Ayun na, sunod-sunod.
Ala. Ala. Kaya pala ganun kaganit.
Ano? Ang ganda oh. Sunod-sunod.
Isa, kailangan natin ng mga idol. Isang piraso na. Kaya palang ganit. Dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Dami pa, mga idol.
Ayun, sunod-sunod oh. Ano? Siyempre yata tayo ngayon ah.
Oh! <laughs> Ay, sumabit na pala sa buntot to. Sumabit pa. Makalagot. Ay, nilagot na palang ano.
Nylon.
Nylon. Nakakahapo, mga idol. Ang dami pa. Ilang piraso na yan?
Ah, hindi ka na rin nabilang.
<laughs> Anim.
Ito na oh.
Kita yan. Ito na ikaw. Mamaya.
Meron pa. Meron pa oh, sa ilalim.
Ang lalaki ng burot, mga idol, oh. Oh. <laughs> Kalalaki ng burot.
Meron pa?
Wala na.
Ano? Balik na ulit.
Kumain na ulit mga idol.
Patapat ulit.
Doon na ikaw. Ano naman mag-ano sa'yo?